So welcome September! Ako nga pala si Maan J R at welcome ka sa page na ito. Isang kanlungan para sa paglago, bagong simula at ganap na pagbabago. So bakit nga ba ito ang tagline ng page? Dahil lahat tayo ay nasa iba't ibang yugto ng buhay. Minsan nasa sugat, minsan nasa paghilom, at minsan nasa bagong simula. Growth, pag-unlad, pagyabong at muling pagsilang. Heal, paghilom ng sugat, emotional man or physical. Transform, pagbabago tungo sa mas tunay at mas mabuting sarili. Ang tunay na paglago ay hindi lang nakikita sa labas, kundi sa pagyabong ng isip at puso. Kaya tanong ko sa'yo, sa nakalipas na thirty, twenty, ten, five o kahit isang taon, may nabago ba sa buhay mo? Sama-sama tayong maglakbay tungo sa paghilom, pagyabong, at tuluyang pagbabago ng ating sarili. Huwag kalimutang i-like, i-follow at makibahagi sa aming mga post. At i-share din ang page na ito sa mga kaibigan na maaaring makinabang dito. Let's grow, heal, transform. Thank you!